Good morning, guys. Ipapakita ko sa inyo kung saan kami ngayon. Dito kami ngayon sa White House. Dito po sa Plaridel, Bulacan. Ayan. Dito po. Ayan, bali, bababa tayo. Tignan natin ang kabuuan ng lugar na to. Ayan. Dito sa paligid ay may mga tanim silang mga halaman. Ayan, guys. Ayan, dito naman ang kanilang parking area. Ayan. Ayan, bubungad agad ang The White House Residence, Plaridel. Ayan. Welcome to Angkan House. Ayan. Malawak yata dito. Good morning, Nay. <laughs>
Turog na sapay mo lang.
Paturog na pay lang. Ayan. Ipakita ko, guys, ang labas. Ayan. Good morning po. Ilog. Ayan. Ayan na dyan sa baba. Swimming pool. Sa taas.
Tingnan natin ang view ngayong umaga mula rito sa itaas guys. Ayan. Makikita natin sa ibaba ang swimming pool. Pambata at saka pammatanda. Ayan. Ayan, meron ding duyan doon sa kabila. Hello, Ming Ming. Good morning. Ayan. Baba tayo, guys. Ayan ang kanilang wifi, guys. Kaya walang problema sa wifi dahil meron silang free wifi. Diyan kami, guys, naka-stay. So, welcome Barkada House. Ayan. Nai-vlog ko na kagabi ang loob niyan. Panoorin na lang, guys, para makita ang loob ng room. Yan naman na isa din, yung isa dyan na pinto, couple house ang tawag. Pampamilya, mas malaki. Ayan. Ayan yung pool. Walang tao. Wala pang tao, guys. Mga tulog pa sila. Good morning! Ano, ang ganda ng view, guys, oh. Ang ganda, ang ganda. Ayan. Ito na yung pool.
Mamaya maliligo tayo. Ayan yung pang ano, for adult. May ano pa sila guys. Ayan. Ito naman yung pambata. Meron din silang, anong tawag niyan? Kasi mag-ano ka doon sa ilog. Ayan guys, oh, mga ano sila dyan. Ayan, ang ganda ng ilog. Ikot ulit tayo. Ayan. Ayan guys.